Ang nakaraan. Matapos ang madugong digmaan, nagdiwang ang buong kaharian ng Perdam sa kanilang matagumpay na pagdepensa, lalo na sa ipinakitang kagitingan at husay ng ating bida. Wala nang kapantay ang papuri mula sa kanyang mga kasamahan, at higit sa lahat, mula sa kanyang sariling ama. Ngunit laking gulat ng kanyang ama sa naging desisyon ni Ghislaine, hindi pa man nakakabawi ang kanilang hukbo ay agad na nitong iniutos ang pagtungo sa teritoryo ng Diggle, upang tuluyan na itong hindi makapaghanda ni makapanlinlang. Hindi inaasahan ni Haring Diggle ang biglaang pagdating ng puwersa ng Perdam. Sa katunayan, noon pa lamang siya nagpaplano na makipagnegosasyon upang iligtas ang kanyang kaharian mula sa pagkalipol. Akala niya, si Swalter, ang kilalang diplomatiko, ang darating. Ngunit ang bumungad sa kanyang bulwagan ay si Ghislaine, puno ng puot at determinasyon. Sa isang iglap, nag-alab ang tensyon. Sa halip na makipag-usap, napuno ng galit si Ghislaine sa pangungulit at pagmamataas ng matabang kandi ng Diggle. Kaya't walang pag-aalinlangan, iniutos niyang kaladkarin ito palabas ng palasyo. Ang pagpapatuloy. Bumalik ang tagpo ilang oras ang makalipas, kung saan papunta sila sa teritoryo ng kaharian ng Diggle. Pinangungunahan ito ng ating bida na si Ghislaine. Habang mabilis na pinapatakbo ang mga kabayo, nagsalita si Kaur, na may asar sa mukha, yang si Diggle, o kung ano man ang pangalan niya, ang bilis talaga niyang kumilos. Hindi niya inakala na ang isang Panginoon ay tila basta na lamang pinaubaya ang kanyang mga tauhan para makapasok sa kanilang teritoryo na tila nagmamadali. Humingi naman ng paumanhin si Gordon, dahil hinayaan lang daw nila itong makatakas. Sa may mapang-asar na mukha ni Kaor, tinukso niya si Gillian at sinabing hindi si Gordon ang may kasalanan kundi si Gillian. Yun daw talaga ang gusto niyang sabihin. Tiningnan naman ng ating bida si Kaor sa sinabi nito, sabay napaisip sa sarili, baka dapat isama natin si Gillian sa susunod na pastahan. Mukhang balak pa siyang subukan ng ating bida. Iniba ni Kaor ang usapan at muling ibinalik ang atensyon sa kanilang pakikipagnegosasyon sa Diggle, kung ito ba'y tunay na negosasyon o pagsuko lamang. Ang ibig niyang sabihin, hahayaan na lang ba nilang mabuhay si Condi Diggle? Tumugon naman ang ating bida at sinabing si Condi Diggle ay isang basura na gusto lamang pagnakawan ang kaharian ng Perdiem. Dagdag pa niya, pero sa panlabas na pananaw, tungkol lang ito sa paghihiganti para sa tagapagmana, kaya kung hihingi tayo ng masyadong malaking kabayaran, tayo rin ang mahihirapan. Malamang, magtatawaran lang sila tungkol sa danyos at doon na matatapos. Tila nagtaka si Kaor sa mga sinabi ng ating bida. Dahil kung negosasyon lang at tawaran ang pag-uusapan, iniisip niya kung anong klase ng palabas ang gusto nilang gawin.
Hinimok niya ang ating bida, bakit hindi na lang nila wasakin ang buong teritoryo at ubusin ang lahat. Dito, hindi na napigilan ni Belinda ang sarili at tiningnan si Kaor ng may mapanuyang mga mata. Sinabi niya na ang labanan ng mga maharlika ay hindi ganoon kasimple. Tinuligsa niya si Kaor kung iniisip ba nito na ang ganitong labanan ay katulad lang ng isang rambulan sa lansangan. Sumagot si Kaor, ang mga mersenaryo at mga maharlika ay pare-pareho lang na tao. Sa tingin mo ba, Belinda, ang mga maharlika ay kagaya ng mga Diyos? At dagdag pa niya, sila ang unang umatake. Bakit natin kailangang isipin pa ang dangal natin? Ang ating bida naman ay nagsabi, huwag mo na masyadong isipin yun, Kaor. Isa lang naman itong bagay na dapat tapusin ng tatay ko. Yun lang lahat ng iyon. Si Belinda ay tila nagtaka sa sinabi ng ating bida at pinagpawisan. Hindi nito napigil ang magtanong, ako daw ba ang masusunod? Ngumisi ang ating bida at sinabi, ako ang kakaiba. Bumalik ang tagpo sa kasalukuyan kung saan ang ating bida ay dumating na sa kaharian ng Diggle, kasama ang kanyang mga mersenaryo at kawal ng Perdiem. Si Thomas ay gulat na gulat sa mabilisang pagkilos ng Perdiem. Hindi siya makapaniwala na narito na agad sila Swalter, na siyang inaasahan niyang darating. Sa pagpasok ng ating bida, kasama sina Kaor at Belinda, isang masamang tingin ang pinukol ni Ghislaine kay Thomas. Tinanong nito kung siya ba ay naghahanda para sa negosasyon ng pagsuko. Dahil sa inis, napahampas si Thomas sa kanyang lamesa. Hindi gaya ng inaasahan niya, ang anak pala ng hari ang pinadala. Sinabi naman ng ating bida, ang tatay ko ay masyadong abala sa pagsasaayos ng teritoryo. Ako ang naatasan para humawak ng negosasyon. Mabilis na iniutos ng ating bida, bitbitin ito. Kalad ka rin. Agad na tumalima si Kaor, kasama ang kanyang kanang kamay. Hinawakan nila si Thomas sa magkabilang braso. Kita sa mukha ni Thomas ang takot sa ginawa ng ating bida. Natataranta ito at nagtanong, anong ginagawa niyo? Bakit ako hinahawakan ng mabababang tao na may maruruming kamay? Mabilis siyang pinaluhod, at tumindig sa harapan niya ang ating bida. Tinitigan siya nito ng may pangmamaliit. Marahang lumapit si Belinda sa ating bida at sinabi, ayos lang ba ito? Sumagot si Ghislaine, oo, okay lang ito. Si Belinda ay kabado pa rin, baka sigawan tayo ng tatay mo mamaya. Hindi ko ideya to, ha? Mababakas sa mukha ni Thomas ang takot. Sinabi niya na siya ay sumumpa ng katapatan sa kaharian. Tinangka niyang sindakan si Ghislaine sa pamamagitan ng pagbanggit sa kautusan. Akala mo ba magagawa mo to sa isang nasasakupan ng hari, at basta-basta ka na lang makakalusot? Magpakita ka ng respeto, agad-agad. Mabilis na binunot ng ating bida ang kanyang espada at itinutok ito sa mukha ni Thomas. Labis ang pagkagulat nito. Kinuha ng ating bida ang atensyon niya at mariing sinabi, isa kang traidor na sumira ng ating alyansa at nagtangkang pagnakawan ang Perdiem.
Pagkatapos mong pangakuan ng masasarap na mga pangako ng mga kalaban. Hindi inaasahan ni Thomas ang mga salitang iyon. Muling sinambit ng ating bida ang mga huling sinabi niya kay Victor bago ito mamatay. Ang mga taong nagtatangkang targetan ang Perdiem, kamatayan lang ang nag-aantay. Isang nakakapanindig balahibong tingin ang pinukul niya kay Thomas habang ang matalim niyang espada ay nakatutok sa mukha ng duwag. Hindi makapaniwala si Thomas sa mga sinabi ng ating bida. Sinambit niya na hindi ito maaari, at tinanong kung papatayin ba talaga siya. Mababakas kay Digald ang matinding takot na humalo sa galit. Isang malamig na sagot ang binitawan ng ating bida, na kung siya mismo ay nagtapon ng hindi mabilang na buhay sa gitna ng digmaan, dapat alam niya sa sarili niya na darating din ang araw na kailangang ialay ang sarili niyang buhay, o magbayad ng nararapat na kabayaran. Dito ay hindi na napigilan ni Digald ang mapaiyak. Tumulo ang uhog sa kanyang ilong, tagaktak ang pawis sa kanyang mukha, at sa takot ay napabulalas siya ng, ang siraulong to. Sa sagot na iyon, itinaas ng ating bida ang kanyang sanda at pinakawala ng isang mabigat na presensya. Nanlilisik ang kanyang mga mata sa tindi ng determinasyon. Napansin ito ni Digald at sa pagkakamasid ay nauunawaan niyang seryoso ang kanyang kaharap. Bago pa man maipagpatuloy ng ating bida ang kanyang hakbang, isang malakas na sigaw ang isinambit ni Digald, maghintay. Agad namang itinigil ng ating bida ang kanyang ginagawa. Ang lahat ng naroon ay tila napahinto rin sa paghinga habang inaabangan ang sasabihin ng pinuno ng Digald. Mula sa kanyang pagkakaluhod, nagsalita si Thomas. Ipinahayag niya na babayaran niya ang nararapat, at tuluyan na siyang nagdesisyong ibigay ang kanyang lupain. Nagulat ang lahat sa naging pahayag. Si Belinda at maging ang lalaking maputla ay kapwa hindi makapaniwala. Samantalang sa ating bida, isang manipis na ngiti ang sumilay sa kanyang mga labi habang bahagyang nakayuko. Napagtanto na ng ating bida na ito ang direksyon na hahantungan ng pag-uusap. Kaagad niyang pinaalalahanan si Digald, para magmana ng isang lupain, kailangan mong maging kadugo o tunay na tagapagmana. Kung hindi, lumalabag ito sa batas ng pagmamana. Dagdag pa niya, bilang isang konde, higit kaninuman, dapat alam mong hindi basta-basta ipinagpapalit ang lupa na parang kalakal. Nataranta si Digald sa sagot, ngunit agad siyang nagsabi na aasikasuhin niya ang lahat ng kailangang papeles, kaya't huwag mag-alala ang ating bida. Mabilis na nag-isip si Digald at sinabi, paano kung sabihing malapit na kamag-anak si Ghislaine? Tama ba yun? Kasunod pa nito, idinagdag pa niya na may mga tauhan siya na kayang gumawa ng peking papeles ng pamana.
Ang kailangan na lamang ay kunin ang mga ito. Agad siyang sumigaw, "Lowell." Nagulat si Lowell sa lakas ng sigaw, at wala pang ilang saglit ay iniutos na sa kanya na kumuha ng papel at panulat. Tiningnan siya ng ating bida ng seryoso, may halong galit sa tinig, "Hindi ako sigurado." Napapikit si Digald at tarantang sinabi, "Isasama ko na rin ang bayad pinsala. Maaaring wala akong pera ngayon, pero mangungulekta ako ng buwis sa mga tao at ibibigay ko agad sa iyo ang pera. Bigyan mo lang ako ng kaunting panahon." Dito ay tuluyan ng nagpakumbaba si Thomas. Lumuhad at same time na humiling sa ating bida na pagbigyan siya at huwag siyang patayin. Tinanong siya ng ating bida ng diretsahan, "Ang buhay mo ba talaga ay mahalaga sa'yo?" Nagpatuloy ang katahimikan, at tila, sa kabila ng lahat, napapayag din ng ating bida na bigyan siya ng pagkakataon, isang bagay na lubusang ikinabigla ni Digald. Pagkatapos nito, hinayla ng ating bida ang baluti ni Thomas at kinaladkad palabas. Walang ano-ano'y dali-dali siyang binuhat at nilabas sa kaharian. Sa harap mismo ng mga tao ng Digald, ibinato siya ng ating bida. Nakasalampak si Thomas sa lupa, habang ang mga mamamayan ng Digald ay nakamasid, hindi makapaniwala sa nasasaksihan. Bulong-bulungan ang sumiklab sa paligid. Nagtataka ang lahat kung ano na ba talaga ang nangyayari sa kanilang kaharian, dahil ang taong nakahandusay sa harap nila ay walang iba kundi ang mismong kanilang pinuno. Hinikayat ni Condi Digald si Ghislaine na makinig sa kanya. Tinatanong nito kung ano ang ginagawa sa kanya sa harap ng mga karaniwang tao. Binalaan siya ng ating bida na si Ghislaine, "Isara mo ang bibig mo." Pagpapatuloy pa ng pagbabante niya, sa bandang huli, nasa harap ka ng mga taong may hawak ng buhay mo. Dito ay opisyal nang inihayag ng ating bida ang kanyang pangalan sa kaharian ng Digald. Kanyang sinabi na ang kanilang Condi ay nagpahayag ng digmaan laban sa kaharian ng Perdiem para sa paghihiganti, at siya ay natalo. At ang resulta, aniya, ang bayad danyo sa digmaan ay kokolektahin mula sa inyo, mga tao niya. Tinanong niya ang mga mamamayan, sino ang gustong magbayad ngayon ng kusang loob? Nagulat ang mga mamamayan, hindi sila makapaniwala sa mga pahayag ng ating bida. Galit ang bumalot sa kanilang mga mukha. Kinundena nila ito. Nagsimula silang magreklamo tungkol sa pangangalap ng pera sa kanila bago pa man magsimula ang digmaan. At ngayon, sila pa rin ang magbabayad. Hindi ba't dapat ang mga maharlika ang mag-ayos nito sa kanilang sarili? Sigaw ng ilan. Yumuko ang ating bida at mahinahong sinabi sa mga mamamayan. Bilang pansamantalang pinuno ng Perdiem, pinapipili ko kayo dahil sa awa.
Magbabayad ba kayo ng malaking halaga para manatiling buhay ang inyong pinuno, o papatayin ko siya, at kayo'y magiging kasapi ng Perdiem? Napatahimik ang buong paligid sa kanyang sinabi. Halos manliit ang mga mata ng mga tao sa kabat gulat. Napasanggal si Thomas at masamang tumingin kay Ghislaine. Ang lakas ng loob mong hiyaing ako ng ganito, aniya. Bigla na lang may batong tumama sa ulo ni Thomas. Nayanig ang kanyang sentido sa lakas ng tama, labis itong ikinagulat niya. Sunod-sunod na ang pagbatong ginawa ng mga mamamayan. Napapangiwi na lamang si Thomas sa sakit. Sa pag-angat ng kanyang ulo, nakita niya ang galit na galit na mga mamamayan, mahigpit ang hawak sa mga bato habang pinagmamasdan siya. Isang mamamayan ang sumigaw, kinuha mo ang lahat sa amin. Pati ang para sa ina ko, at pagkain ng mga anak ko. Dali-dali nilang hinawakan ang kani-kanilang mga gamit, at sinubukang hampasin ang dating Condi habang sinisigaw kung gaano karami ang naghihirap dahil sa kanya. Mabilis na itinaas ng mga tao ang kanilang mga armas sa lalaking si Thomas. Panahon na para magbayad ka. Sigaw ng iba, tadyak dito, hampas doon, bato sa kabila. Sa gitna ng galit ng mamamayan ng Digald, hindi na alam ni Thomas ang kanyang gagawin. Pinaparusahan siya, mismo ng kanyang sariling bayan. Namaga ang kanyang mukha, halos hindi na makilala. Patuloy pa rin ang mga tao sa pambubugbog. Sa huli, tuluyan nang nagpasya ang taong bayan. Marahang lumakad palayo ang ating bida tungo sa kanyang grupo. Ang iba sa paligid ay nasisiyahan sa sinapit ng dating Condi. Tahimik ang lahat habang nakatingin sa ating bida. Sa mahina ngunit malinaw na tinig ay sinabi nito, bumalik na tayo. Tapos na ang digmaang ito. Habang sila'y pauwi, naisip ng ating bida ang kanyang ama, iniisip kung ano ang magiging reaksyon nito sa kanyang ginawa. Ngunit lumapit si Belinda na may ngiting aso at sinabi, sa tingin ko, may rason ka naman. Kaya hindi ako nababahala. Nagtaka naman si Kaor sa reaksyon ni Belinda. Ilang oras ang lumipas sa Perdiem. Makikita ang mga tauhan ng Perdiem, kasama ang ama ng ating bida, na tila gulat na gulat sa isang balita. Hindi sila makapaniwala, nasa harapan nila ang ating bida, kalmado habang nakaupo. Tulad ng kanilang narinig, si Condi Digald ay patay na. Kinuwestiyon ng ama ang naging aksyon ng kanyang anak. Tinanong nito kung hindi ba niya naalala ang pagpapakita ng respeto. Napabuntong hininga ang ating bida at tumugon. Hindi ko iyon nakalimutan. Hinusgahan ko siya batay sa mga bagay na nasaksihan ko mismo. Dagdag pa niya, kung hahayaan lang nating sumuko siya, sa susunod ay tatargetin na naman niya ang Perdiem. Nagulat si Albert sa pahayag, babalikan tayo ulit. Imposible, saad ni Homern. Ngunit idinetalye ng ating bida ang lahat. Inatake tayo ni Digald gamit ang pitong libong sundalo. Dagdag niya, napansin niyo sigurong mas marami yun kaysa sa kaya sanang tipunin ni Digald kung mag-isa lang siya.
Dito na idineklara ng ating bida kung sino ang mga may pukana, kasama sa likod nito ay si Rayford. At si Desmond ang siyang nagpadala ng mga sundalo. Hindi napigilan ni Randolph ang tanong, dalawa sa pinakamalalaking teritoryo, nakabantay pala sa atin. Si Albert ay tahimik na kinuwestiyon ang pagiging hindi patas ng sambahayan ng Desmond. Ayon sa kanya, dapat sila ay nasa gitna lamang at hindi kumikiling sa isang panig. Tinanong naman ni Homearn, ito ba ay dahil sa nangyari dati? Sa loob-loob ng ating bida, ang dahilan kung bakit walang dumating na suporta mula sa mga kalyadong lupain ay tiyak na dahil kay Amelia. Pinapatay niya ang mga mensahero para maputol ang lahat ng impormasyon. Iyan ang palagi niyang ginagamit na taktika, ang ihiwalay ang kanyang mga target. Ayon pa sa ating bida, kung makokontrol ko ang The Guard, magbabago ang lahat. At dagdag pa niya sa sarili, dahil ang mga teritoryo natin ay magkatabi, hindi nila agad-agad maaatake ang Perdiem. At kapag kumilos sila, makakaganti ako agad. Napahawak sa ulo si Walter. Sumasakit ang ulo nito sa mga kaganapan, ito pala ang dahilan kung bakit pinatay ni Ghislaine si Diggle. Napatanong siya, teka, kahit patay na ang pinuno, hindi lang basta-basta mapupunta sa atin ang lupaing iyon. Dagdag pa niya, alam mong napupunta iyon sa kadugo o sa karapat-dapat na tagapagmana, hindi ba? Tahimik namang inilabas ng ating bida ang isang dokumento. Inilapag niya ito sa mesa at marahang sinabi, tingnan mo ito. Nagulat si Walter. Binasa niya sa isip ang nilalaman, isang kasulatan na nagpapatunay na si Ghislaine ay malapit na kamag-anak, at siya ang una sa linya ng tagapagmana ng Diggle. Buong kumpiyansa na sinabi ni Ghislaine, direkta ko itong nakuha kay Thomas. Ang mga isyu tungkol sa pagsakop at pamana ng teritoryo ay naresolba na. Malalim na nag-isip si Walter. Batid niyang hindi ito basta-basta. Si Homer naman ay pilit kinukuha ang atensyon ng kanilang Panginoon. Biglang nagsalita si Walter mula sa pag-iisip, ang pamamahala ng isang buong teritoryo ay hindi madaling trabaho. Tinanong ng kanyang ama si Ghislaine, may sapat ka bang tao upang pamahalaan ang lahat ng lupaing iyon? Matikas ang tingin ng ating bida habang sagot niya, wala kayong dapat ipag-alala. Dagdag pa niya, meron akong isang tao na perpekto para sa trabahong iyon. Nagpalit ang tagpo. Sa kaharian ng Siren, sa teritoryo ng Austin, makikita ang mga tao na abala sa kanilang pagkain habang masayang nag-uusap. Buhay na buhay ang buong paligid, at ang kasiyahan ay hindi maalis sa hangin.
Ang mga tao pala ay nanunood ng isang sugal. Nagsisigawan ang lahat. May isang lalaki ang sumigaw. Wow, todo bigay talaga siya ngayon, ano? At isa pa, sigurado akong iiyak yan kapag kinailangan na niyang magpaalam sa kanang kamay niya. Sa gitna ng kaguluhan ay isang matangkad at malapad ang katawan na lalaki. Sa likuran niya ay mga tila gwardiya, habang siya mismo ay nagsisilbing dealer. Mabilis niyang ipinakita ang mga dice, saka mabilis ding kinuha gamit ang baso at inalag-alog na parang nagja-jackstone. Ang lalaki na may itsura ni Sagat ay nakaharap sa kanya, may pipa sa bibig, at mayabang na pinagmamasdan ang kilos ng dealer. Malakas na inihampas ng dealer ang baso sa lamesa. May isang kalbo na nagtaka, paano kung nahuli niya si Claude na nandaraya? Ito pala ang isa sa mga mercenaryo ng ating bida na si Claude. Tumugon ito at nagsambit na, "Tara, tignan natin. Para lang naman to sa kasiyahan." Mabilis niyang tinanggal ang baso, at makikita ang magandang pagkakaayos ng mga dice na magkakapatong na nasa iisang linya. Inilagay niya ang kamay sa baba, saka ngumisi at buong kumpiyansang sinabi. Ngayon na, ideklara mo na. Hanggang dito na muna ang ating kwento tungkol sa ating bida na si Ghislaine. Sana ay nagustuhan ninyo mga kazens. Huwag sana ninyong kalimutang mag-subscribe sa ating channel, i-like at i-share ang ating video. Lubos po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta.